What's up mga kaho? For today's video sa Byahe ni Ho, tara na ho, nandito po kami ngayon sa Ulan-Ulan Waterfalls dito sa Biliran. Sa may ano to, Barangay Sapaw, Almeria, Biliran. Yan. Almeria, Biliran. What's up sa mga na-assign dito ng mga missionary. Yun. Bubaba kami doon. 90 feet yata ang taas ng falls dito. So yun, bababa na kami. Kita-kits tayo.
2,000 years later.
So mga kabiyahe ni Ho, ito na. Maliligo tayo dito sa Ulan-Ulan Falls. Grabe, ang lamig! Woo! Mapipilitan lang ako lumangoy para sa vlog. Woo! Lamig talaga. Grabe! Yan! <laughs> Ito na! Pasok. <laughs> Ito na! Lamig, grabe! Sobrang linaw! Oh! Lalim. Ito nga. Yan, lamig niya! So, sarap talaga dito. Ayan. Grabe lamig dito. Taas ng falls eh, oh. Para sa hindi po nakakalam kung magkano entrance dito. Ang entrance po dito ay 10 pesos. Ay, 20 pesos no? 20 pesos per head ang entrance. Yun lang ang babayaran, wala nang iba. So wala namang mga cottage dito, pero meron sila mga hinanda na ano, para mga view deck. Tapos bahala ka na kung saan ka gusto kong pumwesto. Yan. 20 pesos lang. Sa Tinago Falls magkano? 20 pesos lang. So parang nag-range na siya 20 pesos sa mga falls dito pag dadayuin nyo. Yan. Walang bayad yung ano dito, parking. Maganda yung parking nila sa taas. Yan. So ano ba, hinatay nyo mga kabiyahe niyo, ha? Huwag nyo kakalimutan mag-subscribe sa ano namin, sa YouTube channel namin. Marami pa kami pupuntahan. Tapos ganun pa rin gagawin namin. Papakita namin yung lugar. Tapos sabi namin sa inyo kung magkano yung mga entrance, kung magkano yung parking, kung may parking, sa cottage. Yan, para may ano din kayo, may alam kayo pag gusto nyo dayuhin yung lugar. Yan, dito kami sa Ulan-Ulan Waterfall sa Almeria, Biliran. Grabe linaw dito, tingnan nyo ha.
Grabe, linaw. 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 Sabayan kita, sabayan kita. Sabayan kita, sabayan kita. One. Yeah. Exposure? Auto exposure? Ha? Ba tayo? Ha? Sabi, taas to. It's 95 feet. Mula sa taas, pababa. Tapos, sa tubig. Yung malupit doon, pagkakasalang pa lang nila, ano, no? Pagkakasalang pa lang niluto. Biglaan na.
Sa umaga, helmet na, gasolina. Handa na ang motor, tara, bumiyahe na. Kasama ang tropa, damang-dama ang saya. Sa bawat kalsada, may bagong kwentong dala. Byahe ni Ho, saan man mapunta, kasama ang pamilya sa bawat pagliko. Sa init at lamig, sa ulan at araw, sama-sama sa daan. Di natitinag. Sa bundok o dagat, kahit saan mapadpad, sa bawat liko at